Labintatlong power consumers ang nasampulan sa ikinasang massive apprehension ng Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa Tiwi, Albay kahapon, July fifteen. Ayon kay Ange Galero, tagapagsalita ng ALECO, ang mga nahuli sa operasyon ay mga residente mula sa Barangay Putyan, Misibis, San Bernardo at Bacolod sa nasabing bayan. Ilan umano sa kanilang mga naaktuhang paglabag ay tampering, jumper at flying connection.
Uh, they have to be disconnected kasi nga illegal yung kanilang pagkabit ng kuryente, no? Uh, pinareceivean din po sila ng report kung saan makikita nila mismo doon yung violation nila. They, they have been advised na magpunta po sa aming uh, main office or sa ASCO para masettle yung kanilang mga nakonsumong kuryente na hindi naman tel- talaga nila binabayaran nung hindi pa sila nahuhuli.
Una nang nagsagawa ng kaparehong aktibidad ng ALECO nitong Lunes, July fourteen sa bayan ng Bacacay, Albay, kung saan sampu ang nasampulan.
Uh, we just would like to remind our member consumer owners, ano, to please uh, pay your bills on time uh, and uh, iwasan po natin ano, na maging involved sa mga illegal na connection dito po sa probinsya ng Albay dahil ang kooperatiba po sa ngalan po ng aming acting general manager, si Engineer Wilfredo Obuxit, mahigpit po na ipinagbabawal ang ganyan na mga gawain. Kung ma- ma-find out po na kayo ay nag-violate sa R A seven eight three two, uh, posible po kayong uh, maharap sa uh, tawag dyan, equal legal consequences. So kami po na nakikiusap sa ating mga member consumer owners na kung may alam kayo na mga nag-illegal connection, please do not hesitate to uh, visit our office or send us a report regarding this po.
Ang isinagawang mga paghuli ay alinsunod sa Republic Act seven eight three two o Anti-Pilferage Act, isang batas sa bansa na nagpapataw ng parusa sa sino mang iligal na gumagamit ng kuryente at power consumers na paulit-ulit na pumapalya sa pagbayad ng kanilang electric bills. Layo ng tanggapan ng ALECO na maging patas sa lahat ng kanilang member consumers. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.